Ano ang talent mo? Marunong ka bang kumanta, sumayaw, magsulat, o, o magpainting? Pwede ka bang ipambato sa mga contest o talent show? Lahat naman tayo binigyan ni God ng talent. Ang tanong, ginagamit mo ba ang talent mo? At ang isa pang tanong, saan mo ito ginagamit? May parable o talinghaga sa Bible tungkol sa mga talent. Ibang talent to ha. Ang sabi ng mga experts, konting kayamanan din to. Ang isang talent daw ay equivalent sa twenty years sa sweldo ng empleyado. So, sa pera natin ngayon, siguro mahigit thirty million pesos bawat talent. Ngayon, ang kwento ni Jesus, meron daw amo na nagbigay ng mga talent sa servants niya. Yung isa binigyan ng lima, yung isa binigyan ng dalawa, at yung isa pa ay isang talent ang binigay. Yung binigyan ng lima, pinalago niya ito at naging sampo. At ang sabi ng amo, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of your master." Ang ganda, no? Yung binigyan ng dalawang talent, dinoble niya ito at naging apat. At pareho ang sinabi ng amo, "Well done, good and faithful servant." Pero yung pangatlo, binaon sa lupa yung talent, kaya hindi ito tumubo. At sa galit ng kanyang amo, pinalaya siya. At yung talent na kinuha sa kanya, binigay dun sa una na ngayon ay may sampung talent na. At ang sabi ng amo, "For to everyone who has, will more be given, and he will have an abundance. But from the one who has not, even what he has will be taken away." Tandaan po natin, huwag nating ibaon ang mga talent natin. Malaki man o maliit, simple man o impressive ang talent na binigay ni Lord sa atin, dapat, dapat i-develop natin to. Pinapaunlad, pinapalago, para maging pagpapala. At pag lumago ang talent natin, ay, lalo pa tayong i-bless si Lord. Manalangin tayo. Heavenly Father, ang lahat ng talent, ang lahat ng mga pagpapala at kaloob ay galing sa inyo. Salamat po sa mga talents at blessing na pinahiram mo po sa akin. Tulungan niyo po ako na ma-develop at mapalago ko ang mga ito. Turuan niyo ako na magamit ang lahat ng ito sa tamang paraan at maging pagpapala rin sa iba. At tulad ng faithful servant sa parable, nawa maging faithful din ako sa pinagagawa mo sa akin. Thank you for your grace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.